Bakit kami maniniwala sa financial advice mo? Mayaman ka na ba, Coach Paolo?
Actually, di nyo naman kailangan maniwala sa akin. Ah, hindi naman ako nagko-content para maniwala yung tao sa akin. But the reason why I'm doing my contents is to share my experience. And maybe there are some people na may sariling, may experience din na katulad nung akin. For example ako, no, hindi ako nanggaling sa mayaman na pamilya. Um, nung nag-aaral ako simula elementary hanggang college, kaya lang naman ako nakatapos ay dahil ano ako, scholar ako, no? So, tapos nung graduate pa ako, nagtrabaho ako, naging engineer ako, maaga rin ako naging breadwinner ng pamilya namin. Pinag-aral ko yung dalawang kapatid, tumulong ako to pay mga bills sa bahay namin. So, definitely hindi naging madali yung buhay ko. Masasabi ko ba na mayaman na ako ngayon? Para sa akin, ang kayamanan, magkakaibang perspective yan. No? Kung ako, sasabihin ko mayaman ako, mayaman ako. Mayaman ako sa health, okay ako ngayon, mayaman ako sa love and support ng family, friends, and colleagues ko. And of course, financially, mas maganda na kumpara before na may sarili tayong kotse, nakatira tayo sa mga exclusive na village, and natitreat natin yung family natin sa mga vacation kung saan-saan, no? Nakakapag-abroad na. Marami na tayong, kumbaga, ang layo na. Alam ko malayo pa ako, pero malayo na rin yung narating ko. When it comes to my financial advice, I know na hindi ito para sa lahat, no? Maybe isa kang breadwinner na nagpapaaral ng mga kapatid mo o di kaya naman um, nagsa-side hustle ka para kumita ka ng pera, makapag-ipon ka para sa sarili mo, or produkto ka rin ng sandwich generation na marami kang sinusuportahang tao na nakadepende sila sa'yo. Itong mga advice ko, baka makatulong sa'yo kasi ito yung sarili kong experience. Kung nasan man ako ngayon, na-achieve ko tong mga awards, recognitions, at maybe finances, assets, no? Dahil yun sa naging journey ko. At dahil inaral ko rin to, no? Six years, I've been um, studying all about finance, financial literacy, financial education, and I've been teaching this to thousands of Filipinos na. So kung nakaka-resonate ka sa mga uh, um, advice ko or sa mga contents ko, good for you. Apply it. Hindi sa lahat ng tao mag-work to. Maybe mag-work sa'yo, subukan mo. Kung katulad mo ko na breadwinner din, lalo na baka mag-work to sa'yo. So yun lang. Hindi mo kailangan maniwala sa lahat ng sinasabi ko, baka hindi siya mag-work sa'yo. Di ba? Pero kung gusto mo na gumanda-ganda yung mindset mo pagdating sa pera, kung gusto mo uma- umahon-ahon yung katulad ko, nanggaling ka rin sa hindi naman mayaman na pamilya, pero gusto mong gumanda buhay mo, maybe makatulong ako sa'yo.